Sa isang payapang baryo sa bayan ng San Miguel, may isang mahiwagang kwento na matagal nang bumabalot sa isipan ng mga tao. Isang itim na aso raw ang lumilitaw tuwing madaling araw, tahimik na sumusunod sa mga naglalakad pauwi. Wala itong ingay, walang kahol, at tila isang aninong nagmamasid mula sa dilim. Ngunit may isang babala ang mga matatanda. Huwag mo itong pagtatabuyan sapagkat ang sino mang gagawa nito ay mawawala kinabukasan, ang unang paglitaw. Noong unang panahon, ang kwentong ito ay nagsimula kay Mang Doro, isang matandang magsasaka na kilala sa pagiging matapang ngunit may kaunting pagkamapanghusga. Isang gabi, habang pauwi siya mula sa palengke matapos magbenta ng kanyang mga ani, napansin niyang sinusundan siya ng isang malaking itim na aso. Ang mga mata ng aso ay kumikislap sa dilim, tila nagsusuri sa bawat hakbang niya. Naramdaman ni Mang Doro ang kilabot na dumaloy sa kanyang katawan. Ano bang hayop ito? Bulong niya sa sarili habang siya'y naglalakad papalapit ng papalapit ang aso. Sa tindi ng kaba, dumampot siya ng isang bato at inihagis ito sa aso. Ngunit laking gulat niya nang ang aso ay hindi umiwas. Sa halip, naglaho itong parang usok, bigla na lamang nawala, kasama ang malamig na simoy ng hangin. Kinabukasan, hindi na nakita si Mang Doro. Ang tanging bakas ng kanyang pagkawala ay ang kanyang lumang sombrero na natagpuan sa ilalim ng punong saging sa gilid ng kanilang bukirin. Mula noon, nagsimulang kumalat ang takot sa buong baryo. Sunod-sunod ang pagkawala ng mga tao at ang lahat ay may parehong kwento. Isang itim na aso ang sumusunod sa kanila tuwing madaling araw. Si Aling Rosa, isang mangangalakal ng isda, ay biglang nawala matapos niyang itaboy ang aso gamit ang walis tingting habang siya'y pauwi mula sa lawa. Ang kanyang tsinelas ay natagpuan kinabukasan sa gilid ng ilog, tila iniwan na lamang roon. Si Totoy, isang batang pastol, ay naglaho rin matapos niyang batuhin ang asong itim habang ginagabayan ang kanyang mga kambing. Ang kanyang laruan ay natagpuan sa tabi ng masukal na bahagi ng gubat. Dahil sa sunod-sunod na pangyayari, ang mga matatanda ng baryo ay nagtipon at nagpasyang magpatawag ng albularyo. Dumating si Tata Igo, isang kilalang albularyo mula sa Karatig Baryo. Siya'y matanda na ngunit may matalas na pandama sa mga kababalaghan. Dinala siya sa lumang bahay ni Kapitan Goryo upang magsiyasat tungkol sa misteryosong asong itim.
Matapos ang ilang ritual at pagdarasal, sinabi ni Tata Igo, ang asong yon ay hindi ordinaryong hayop, isa itong bantay ng mga ligaw na kaluluwa. Ito ay isang espiritu ng paghihiganti, naglalakbay sa dilim upang magsiyasat sa mga taong nagkukubli ng kanilang kasalanan. Ipinaliwanag niya na ang asong ito ay lumilitaw upang humatol sa mga taong may itinatagong lihim o nagkasala nang hindi nagbabayad ng kanilang pagkakamali. Kung sino man ang nagtangkang saktan, ito ay tila sinusumpa, nawawala ng walang bakas. Lumipas ang ilang linggo, tila tahimik na ang baryo ngunit nanatili ang takot sa puso ng mga tao. Hanggang sa lumapit si Lolo Tasyo, ang pinakamatandang residente ng baryo. May isang kwento ako, bulong niya kay Tata Igo. Ayon kay Lolo Tasyo, dekada na ang nakalipas, may isang binata sa baryo na nagngangalang Mateo. Mabait at masipag si Mateo, ngunit siya ay mahirap. Dahil dito, madalas siyang apihin ng mga anak ng mayayamang pamilya sa baryo. Isang gabi, matapos siyang bugbugin ng ilang kabataan dahil lamang sa isang simpleng hindi pagkakaintindihan, iniwan siya sa masukal na bahagi ng gubat. Doon, sa ilalim ng punong balete, namatay si Mateo puno ng hinanakit at poot. Bago siya nalagutan ng hininga, isinumpa niya ang baryo. Ang aking espiritu ay magbabalik, magbabantay sa dilim upang humatol sa makasalanan.
Nang marinig ito ni Tata Igo, napagtanto niyang ang itim na aso ay ang kaluluwa ni Mateo na nag-anyong hayop upang humingi ng katarungan. Ang bawat pagkawala ng tao ay may kaugnayan sa mga taong nagkasala, nanakit o may ginawang mali sa kanilang kapwa. Ngunit paano matutuldukan ang sumpa? Iminungkahi ni Tata Igo na magdaos ng isang ritual upang payapain ang kaluluwa ni Mateo. Sa ilalim ng punong balete kung saan siya namatay, nagtipon ang buong baryo. Nag-alay sila ng kandila, bulaklak at isang mangkok ng tubig na simbolo ng kapatawaran. Habang binibigkas ni Tata Igo ang mga orasyon, muling lumitaw ang itim na aso, ngunit ngayon mas malaki, mas mabagsik at ang kanyang mga mata ay nagliliyab sa pula. Lumapit ito sa gitna ng mga tao tila nagtatanong, "Narito ba ang hustisya?" Lumuhod si Tata Igo at nagsabi, "Mateo, humihingi kami ng tawad sa iyong pagkamatay. Naway matagpuan mo ang kapayapaan." Biglang lumiwanag ang paligid at ang aso ay unti-unting naglaho kasabay ng malamig na simoy ng hangin.
Mula noon, hindi na muling nagpakita ang itim na aso sa baryo. Naging mas maayos ang ugnayan ng mga tao, natutong magpatawad at magbigay ng hustisya sa mga nangangailangan. Ngunit tuwing kabilugan ng buwan, may mga nagsasabing nakakakita pa rin ng anyo ng isang puting aso, hindi na itim, kundi maputi at maamo, isang simbolo ng kapatawaran at katahimikan.